Para maiwasan ang pangangayaw ng inyong mga stags pag naidayo sa ibang lugar. Magandang buhay, mga boss! Isa pang napakahalagang tip para sa ating mga baguhan. Lalong-lalo na dun sa mga kasabong natin na gumagamit ng sistema na hardening pen para sa purpose na mapatapang nila agad-agad yung kanilang stag. Unang-una mga boss ha, gusto kong liwanagin, hindi po ako kontra sa sistemang paghahardening pen ng ating mga stag gamit ang isang scratch pen or flying pen na kasakasama ang isang pulet or inahin na ready nang magpakasta. Ang sitwasyong ganito na aking tatalakayin sa inyo ay aming tinatawag sa aming term na mga Ilocano ay naupa-upa. Pakitype mga boss sa ating comment section kung ano ang tawag sa pag-uugaling ito ng ating mga stag sa inyong sari-sariling pananalita. Ang naupa-upa na aming tinatawag ay yung pag-uugali ng ating mga stags na pag kasakasama nila mismo sa loob ng kanilang scratch pen or flying pen or hardening pen, yung kanilang pulet or inahin, makikitaan nyo siya ng napakagandang reaksyon na napakaliksi, napakayabang, asal hari kung pumorma. Pero once na tinanggal mo na siya sa kanyang scratch pen or sa kanyang kulungan at idinayo sa ibang lugar, kahit doon lamang sa kabilang bakod na nasasakupan ng kapitbahay or the worst mga boss ay doon mismo sa ruweda ng ating manukan, ay ganito ang kanyang ipapakitang pag-uugali. Sa unang paglapag pa lamang, mapapansin nyo na siya ay maaaring titilaok at astang mayabang pa. Pero ilang saglit lamang at napansin na niya, mga boss, na nasa ibang lugar na siya at malayo na siya doon sa kanyang mga chicks, dahan-dahan yan, mga boss, natatahimik, mawawala yung kanyang yabang, tatayo dahan-dahan yung kanyang pulok, at ang pinaka-worst, mga boss, ay mangangakak pa yan. Ipapakita niya talaga na siya ay suko at hindi talaga lalaban. Pero sa oras na ibinalik mo siya sa kanyang hardening pen kasama ang kanyang magagandang pullets at inahin, makikita mo, mga boss, na bigla-bigla, as in ura-urada, babalik ulit yung kanyang pagkamaliksi, pagkamayabang at astang hari. Ganyan na ganyan, mga boss, yung pag-uugali ng mga stags na naupa-upa na aming tinatawag sa aming lingwaheng Ilocano. Sa bagay, mga boss, dahil halos upgraded na lahat yung ating mga bloodlines, ay bibihira na yung ganitong lumalabas na pag-uugali ng ating mga stags. Pero kung sakali magkaroon kayo ng katulad ng ganitong pag-uugali ng stags, ang advice ko sa inyo, mga boss, ay wala na kayong ibang gagawin kundi subject for culling na, dahil hindi na po yan mapapatino at hinding-hindi na po yan mawawala sa kanya yung kanyang pag-uugaling ganyan. Malamang sa malamang, 99% mga boss, madadaig yan pagdating sa ibabaw ng ruweda, dala-dala kasama ang inyong pagod at pera, may bonus pang kahihiyan at kantyaw mula sa mga barkada. Hindi na natin yan mapapatapang, pero mayroon tayong mga pamamaraan para maiwasan ang ganyang sitwasyon. Ganito, mga boss, ang inyong dapat gawin para maiwasan nyo na maupa-upa ang inyong hinahardening pinapatapang at inaasahang stag na pangsali sa mga prestihiyoso at naglalakihang mga stag tournaments. Ang unang step, mga boss, para hindi maupa-upa yung ating stag during hardening process ay ganito. Siguraduhin natin na yung ating stag na ipapasok sa hardening pen napurga na, napaliguan na, tanggal na lahat yung kanyang hanip at kuto at naturukan na ng B-complex injectable. Pwede rin kayong magbigay, mga boss, ng multivitamins ADA or mga iba pang vitamins na nakaka-enhance ng kanilang testosterone level. Sa madaling salita, bago natin ipasok ang ating stag sa hardening pen ay kailangan na healthy-healthy sila in all aspects. Makakatulong yan para hindi mabiglang manghina yung kanilang katawan pag sila ay nangangasta na. Pangalawang step, mga boss, para maiwasan natin na yung ating minamahal na stag ay maupa-upa. Huwag nating masyadong patagalin, mga boss, ang pagsasama ng pulit o inahin sa hardening pen ng ating mga stags. Hinahayaan ko lamang na magkasama sila sa loob ng hardening pen ng 3 to 5 days maximum. Depende, mga boss, sa dalas ng pagkasta ng ating stag sa kanyang kapartner. Kung sakali sa loob pa lamang ng 3 days ay buo na ang kanyang loob, matapang na matapang na siya, handang-handa na siya na ipagtanggol yung kanyang kaharian kasama ang kanyang mga babae, ay pwede nyo nang tanggalin ora mismo yung kanyang kapartner. Tama, mga boss, yung pulit o inahin ang inyong tatanggalin at hayaan nyo muna ng 2 araw na magsolo ang inyong stag doon sa loob ng kanyang kaharian na hardening pen. Ang pangatlong step mga boss, para maiwasan natin na maupa-upa yung ating stag. Ito na yung moment of truth para testingin natin kung talagang matapang na at buo na yung loob ng ating stag para ipagtanggol yung kanyang itinuturing na kaharian. Simpleng-simple lamang ang ating gagawin mga boss. Tayo ay magdadala ng intruder doon mismo sa kanyang hardening pen. Dahil nga buo na yung kanyang loob, kumbinsidong kumbinsido na siya na yung lugar na yan ay kanyang kaharian, ipapagtanggol niya yan ura mismo mga boss. At mapapansin niyo yan syempre sa kanyang natural na reaksyon. Tataas yung kanyang mga pulok, gigiri, titilaok, at syempre magyayabang na kaya niyang ipagtanggol yung kanyang kaharian. Subukan niyong magtagal doon mga boss ng 3 to 5 minutes na iuyo-uyo yung inyong daladalang teaser stag. Ingatan nyo lang na huwag masyadong malapit dahil baka magkapaluan at siya pang ikasira ng paa ng inyong mga manok. At sa pamamagitan ng kanyang reaksyon na inyong makikita ay kumpirmadong siya ay wala ng takot at handang ipagtanggol yung kanyang kaharian. Yan na yung tamang oras para i-withdraw unti-unti yung inyong teaser stag. At sa ganyang pamamaraan ay iisipin niya na umatras at napatakbo niya yung intruder na gustong umagaw ng kanyang kaharian. Gawin niyo po ng 2 araw na magkasunod pagtesting sa kanyang katapangan bago niyo siya ilipat sa cording area.
Ang pang-apat na step para maiwasan na maupa-upa ang inyong stag, ito po ang pinakamahalaga sa lahat para maiwasan natin na maupa-upa yung ating stag, mga boss. Tandaan nyong mabuti. After 3 or 5 days ay tinanggal nyo na yung kanyang kasamang inahin or pulit sa hardening pen. Then, pag-testing nyo yung kanyang pagkamatapang, ay napansin ninyo na medyo kulang yung kanyang pagka-agresibo at hindi pa siya astang hari, huwag na huwag na ninyong ibabalik, mga boss, yung kanyang kapartner na pulit or inahin doon sa kanyang hardening pen. Tandaan nyo, mga boss ha, napakahalaga ito. Bago nyo tanggalin yung kanyang kapartner na inahin or pulit doon sa kanyang hardening pen, siguraduhin nyo muna, mga boss, na 100% fully developed na yung kanyang bayag, matapang na matapang na siya, buo na sa kanyang loob na ipagtanggol yung kanyang kaharian. Pag may makita siyang intruder na gustong lumapit sa kanyang hardening pen, dyan pa lamang yung tamang timing, mga boss, para tanggalin nyo na yung kanyang kapartner. Dahil once na tinanggal nyo na yung kanyang kapartner, hindi nyo na pwedeng ibalik pa kahit hilaw pa yung kanyang pagkamatapang. Dahil ang epekto, pag ibinalik nyo pa yung kanyang kapartner, hindi magtuloy-tuloy yung pagdevelop ng kanyang lakas ng loob. Bukod doon, makakasanayan niya at magiging ugali na niya na tsaka lamang siya magiging matapang pag may babae siyang kasama. Kaya, pag idinayo niyo siya sa ibang lugar, napalayo at naihiwalay siya sa kanyang pinagpapasikatang mga babae, Doon na siya magkukunwari na nangangayaw at nangungupete hanggang sa ibalik niyo siya sa kanyang hardening pen kasama ang kanyang mga inahin. At sa katagalan, magiging ugali na niya yan, mga boss, na saka lang siya magiging mayabang pag may nakikita siya or may nakatingin sa kanyang mga inahin, katulad ng sa loob ng kanyang hardening pen. Sana may natutunan kayo, mga boss, para maiwasan ninyo na maupa-upa ang inyong mga inaasahang stag. Shout out po kay Boss at Rexy Makabata 4194. Salamat sa iyong suportang tunay at mabuhay ka. Sana makapag-develop kayo ng maraming stags na buo ang kanilang loob kahit kanino pa maitapat sa ibabaw ng gradas. Good luck, mga boss! Maraming salamat! Hanggang sa muli! Bye for now!